Uy, bono! It's your boy, Kitoy! <laughs> Pangmalakas ang intro, guys. Saan po, no? What's up sa inyo? At ayun ang ating pinaka first ever launch of our first video here in YouTube. YouTube. YouTube Philippines. So, ito ang ating pinakaunang vloggers. Vloggers, guys. Tignan nyo naman, guys. Outfit check. Eh. Vlogger. So, yun guys, no, wala pa tayong ibang intro, guys, kasi puta, first, first pa lang to eh. Ito na ating pinakaunang pagdo-document ng ating buhay as a vlogger, grade ten student, basta, ewan, basta nagdo-document guys para sa ating Philippines. Ayaw nga ni.
Ah.
Teka.
May muhay ito. Patay ka.
So guys, no, um, ako ay isang sixteen years old pa lamang. At tignan nyo naman ating katawan guys, pang grade seven.
Ka dito.
Uh, grade ten pa po ako ngayon sa kasalukuyan. At sa sana po ay ako ay inyong suportahan sa dito sa ating journey na ito guys, no. Kasi paangat tayo eh. Paangat. Ngayon guys, no, huwag kayo masyadong mag-expect ng magandang video kasi pukat cellphone lang yung aking gamit sa pagre-record at wala pa tayo bang masyadong content na maisip guys, at wala masyadong ganap sa aking buhay guys kasi boring naman yung buhay ko eh.
Kuya, palinga na akong piso. Kuya.
Yan o, kapatid ko guys, laging galit. Ito ba? The chill one. The chill one. I am the one, the one.
Kuya!
Mm. Jax! Jax Milaway.
Kuya!
<laughs> Uy. So guys, no, magpa-practice tayo ng ating intro guys. Mag-isip tayo ng ating tawag sa inyo kahit walang nanonood. Isip tayo ng mga call sign.
Kuya!
Guys, no, isip tayo.
Ah! Nanay, gabi na siya! Kita!
Eh, ano yung saba? So guys, pasensyahan nyo na guys kasi umiiyak yung bata guys kasi hindi ko pa binibigay yung kanyang pera guys. Mamaya ko na bibigay yun. So guys, kunwari guys, may nagwa-shoutout sa atin now. Kunyari, kahit wala namang nanonood. Kunwari lang naman. So ano, shoutout sa'yo. Uh, sana maganda kang kinabukasan ngayon. <laughs>
Kuya, kuwan piso.
So ano, shoutout sa'yo ah. Sana patuloy mo lang yung ginagawa mo. Ah, ang galing.
Ulol.
Ano maganda intro guys, no?
Kuya, kuwan niya piso.
Example. Ito may naisip ko guys.
What's up sa inyo everyone? Oh, so, mag-isip muna tayo ng ating tawag sa inyo guys, no? Pero sa kasalukuyan, ito muna natin pinaka first video guys. Hindi masyadong maganda pero at least introduction of the first video here in YouTube.
Ikaw din ni Kuya.
Expected to guys, no? Siyempre kay ako na, ako na to eh. Pag na-upload ko to guys, matik yan. One hour ago, twenty thousand views.
Kuya!
Tanggalin lang natin yung two.
Ah!
zero. zero views. Pero guys, syempre, wala naman tayong paki dyan. Syempre, kay document tayo ng ating life as ay walang kwentang tao sa mundo. So ano, yun, yun lang guys. Sana subaybayan nyo ako at abangan nyo ang aking iba pang mga video na i-upload dito sa ating YouTube channel.
Ikaw din ang bata. Rubaw kay pupukdakil ng pangut.
At medyo maingay na po mga kapatid kasi ayan, nagwawala na po ang tiger.
Mm-hmm.
Mm, putang ina mo. Wawala na siya mga guys, no?
Yung gawa nini.
So, ayan ba? Hanggang dito na muna guys. So, mga two minutes, three minutes ata to. Pero ewan, basta. Ito at pinaka first ever video guys, no? twenty twenty-four, February. February na ngayon. Basta okay na yan. Natin yung Bye-bye!
Ikaw din na.
Peace!